Eto na po, nahakot na po yung buhangin po na sinasabi ko po. At ito, titingnan po natin kung saan na po yan dadalhin. Papunta na po yan sa pabahay. Shout out kay Raymond Singh. Ito po yung mga nakasako na po na hinahakot kanina. Kita niyo yung parating po ng bangka. Hindi po na aksidente po ito o hindi po ito lumubog. Ito po ay sadyang ganyan po ang kanyang lutang. Gawa po ay may mga kargamento po ito na ang kargamentong tinutukoy ko po ay mga buhangin. Sila po yung kaninang nakita po nating uh, nasa laot po na mga sumisisid. Ang kanilang sinisisid po ay mga buhangin po na sinisisid nila, at ito po ay isasaking po nila. Ay actually nakasaking na po yan. Kaya po ganyan ang lutang ng bangka kasi po may mga karga na po yan na nakasakong buhangin na sinisid po nila doon sa laot. At pagmasdan po natin kung ano po yung mga uh, diskarte po ang ginawa nila. Yung isa po parang naglalaro lang po, nakabiti sa likod. Actually yan po ay ang nagga-guide po, parang nagtitimon doon sa bangka po kung saan direksyon po tutungo ang mga iyan. Ayan po. Ayan na po sila. Nasa tabi na po at ayan na po. Napapansin nyo po, binubuhat na po nila yung mga nakasako na buhangin. Kung napapansin po yung mga ilang araw po mga nakaraan ay nag-vlog po ako ng mga buhangin at grama po na kinukuha po sa sapa. Ito naman po ay galing naman po ito sa dagat. At ito po ay puro buhangin lang po ito. Wala po itong graba. At yan po binuhat nila. At yan po nila yan ang samantalang i-imbak. Ayan po. At isasaking naman po nila yan. Hahakutin po, patungo na po yan doon sa pabahay. At iyan po, ang mga materialis na yan po ay para doon po sa pabahay. Iba naman po ang sistema nito nila. Dito naman po sa dagat nila kinukuha. Kasi po ito malamang gagamitin po ito pang finishing. Kasi po pinang-pino na po yan. Ah, hindi na kailangan bistahin yan. Gawa po yan, eh, para na rin pong binista yan kasi buhangin talaga po ang nakukuha niyan mula po doon sa ilalim ng dagat. At sinisisid nga po nila yan. At ayan ang kanilang diskarte. Anong araw, ang iba ay gumagamit ng kompresor. Eh, baga siguro magastos po yun, at total mababaw naman yan. Kaya mano-mano na lang pong sinisisid. Hindi naman po kalaliman po kasi yung sinisisiran nila. Kaya ayan. Ito po yung mga nanisid na kumuha po ng buhangin po doon sa laot. At ito po, kararating na nila at ayan, meron na po silang dalang buhangin. Ito po, magmula po doon sa bangka. Ito na.
Eto yan siya na iniipon po nila nakasa. Ayun po, ipinapasok sa sako, saka ngayon, isasalin dyan. Ayun. Pira kasako yung karga ito? disisiyete. disisiyete po, labing pitong sako pala ang karga po nila sa isang bangka. Ayan po. Ah, dito tayo. Ayan. Para maliwanag. Labing pito po kasako ang ang karga po niyan. Ayan. Ayan po yung kaninang bangka po na kinuna natin kanina. Ayan siya. Ang karga po nito ay labing pitong sakong buhangin. Ayan. So yung labing pitong sako po, eto na po siya. Ayan po ang itsura ng buhangin. Ayan po. Ito po yung buhangin. Pinong-pino na po siya. Hindi na po kailangan bistayin ito. So, ibig sabihin, ang purpose po nitong po, ganito po ang pagkuha nila nito. Kasi sa malamang sa malamang po ay pang-finishing to. At ayun na naman po sila. Sila na naman po ilalaot. Ayan po. Paalis na naman sila at babalik na naman po yan doon sa kanilang pinanggalingan. Yung kanina pong kinuna natin kanina nga nagdidiskarga. Ayan naman po. Doon na naman po sila pupunta sa laot. At alam niyo po ba, nasagwan lang yan. Ayan na po, papalaot na naman sila para maghakot po nito. Ito po, yung buhangin na sinasabi ko. Ayan. Isasaking po uli yan. At yun na po yung kanina nakita nyo po kanina. Isa guys, nakita nyo na po kung paano ang proseso po na maghakot ng buhangin. Kakaiba po ito, hindi po sa sapa nang galing, kundi sa dagat naman po ito. At ito ang, ang sinasabi ko po, malamang ang purpose po nito ay pang finishing po sa palitada. Ganun ang kailangan. Kasi hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa matyaga nyong panonood. Muli po, ayun po sila.
Gusto nyo pong maging updated po sa aking video, manatili po kayo nakatutok. Nang sa gayon po, updated po kayo sa aking mga video aking i-upload. Muli po, maraming salamat sa inyong panonood.